Dali talaga siya sa lamig kagabi, guys. Ang dami niya sanang bulaklak, oh, tapos ang dami niyang bagong tubo. Ang ano na ng dahon niya. So baka mamaya ipasok ko yan sa loob ng bahay kasi baka matuluyan. First night pa lang kagabi yun na super lamig. Ano na talaga <laughs> nalanta yung kanyang bagong tubong dahon. So mag car wash ako ngayon kasi linggo. Hindi ko alam kung may lakad kami mamaya. Pero mag car wash tayo kasi ang dumi na ng sasakyan. Araw-araw ginagamit, guys. Tapos ano, ang daming kalat. Ayan, oh. Ano naman yung mga kalat namin dito sa sasakyan. Palagi talaga umaalis. Nako, wala na masyadong time maglinis. So, tatanggalin natin yung mga kalat dito at linisin natin. Walang ano dito, guys. Walang taga car wash. Ano kasi, pag sa atin sa Pinas, pwede kang magbayad lang. Pa-car wash mo yung sasakyan mo. Dito, meron ditong self car wash. Yung pupunta ka sa car wash, ikaw yung maglilinis ng sasakyan mo, or pupunta ka doon sa automatic na car wash. Pupunta ka doon sa automatic na car wash. Tapos, ano, yung malinis, yung sa labas lang kasi, ano, hindi naman nila malinis yung sa loob. Automatic kasi yun. So, tayo talaga magka-car wash. Ang ganda ng brand na to, guys, oh. Kasi, ano, pag in-spray mo siya sa tire ng sasakyan, ito. Ang bilis niya malinis, guys. As in, parang <laughs> ano siya, magic. I-spray mo lang siya. Nangalay na yung aking kamay. Tapos, tanggal kaagad yung dumi. Kailangan mo lang siyang tawag dito? Kailangan mo lang siyang scrub ng konti. So, isoak muna natin yan habang nagba-vacuum ako doon sa loob ng sasakyan. Yan, ang dumi.
So, ayan guys, i-vacuum natin yan. Tapos, punasan natin mamaya ng ano, ng towel na nabasa. So, yung mga ganito guys, oh, yung mga talsik-talsik gatas yan guys. Kasi yung anak ko, pag nagta-travel kami, ano, may gatas yan siyang dala-dala. So, minsan natatalsik yung gatas niya. So, ito gagawin natin. I-brush lang natin at nang matanggal. Kasi kung pupunasan lang, hindi talaga siya matanggal masyado pag sa punas lang guys. So, ginawa ko, i-brush ko siya. Napaka ano, tawag dito, ang tagal matapos pag ganito. Pero, matatanggal din naman siya. So, ganyan lang yung gagawin ko. Yung doon, natanggal na siya guys. Ayan, ewan ko kung ano ba yan. Di ata gatas yan eh, kaya so, kanina ko pa brush ng brush, hindi matatanggal. Ano ata, something bubble gum.